So ayun guys, magandang umaga mga boss. Welcome dito sa aking YouTube channel mga ka-Q. Ayan, so merong nagtatanong po sa akin yung ilang days daw bago pumasok yung commission sa TikTok affiliate. So 7 days po yan mga boss. Halimbawa, ganito explain ko. Halimbawa, may nag-check out sa product mo. Ngayon, hindi ka agad pumapasok sa iyo yung commission dyan ha. Hihintayin mo pa munang mai-deliver doon sa customer yung product. Tapos, pag nasa customer na, maghihintay ka ulit ng 7 days, saka palang papasok sa'yo yung commission. Yan. So, halimbawa, may nag-check out sa'yo ngayon. I-deliver sa kanya Martes. Yan. Simula Martes, pag dumating na sa customer yung product, magbibilang ka ng 7 days bago pumasok sa account mo yung commission mo sa TikTok affiliate. So, ganun po yun mga boss. Hindi agad-agad yan ha, na porket may nag-check out sa TikTok affiliate mo, may commission ka na kaagad. Hindi po. Ano pa lang yan, order pa lang yan. I-deliver pa yan sa customer. Pag na-deliver sa customer, doon ka pa lang magbibilang ng 7 days bago pumasok yung commission sa account mo, mga boss. So, ako mga boss, sobrang sipag ko talaga sa pagti-TikTok affiliate kasi malaking tulong po talaga siya. Yan. So, nagla-live ako sa gabi. Yan, kasi meron akong regular na trabaho ngayon. So, ngayon, Sunday ngayon, walang pasok. Nagla-live ako umaga, hapon hanggang gabi. So, kaninang umaga mga boss, nag-live po ako at ayos po dahil marami pong nag-check out. So, ito papakita ko sa inyo kung magkano yung nag-check out. Umaga pa lang yan ha. 8 to 9 pa lang yan. 8 to 9, 7 to 8 hanggang 9. Ito na yung mga nag-check out sa akin mga boss. So, ipapakita ko sa inyo. Wait lang. <clears throat> Yan. Kasi pag nagla-live ako mga boss, dalawang account yung gumagana. Minsan pag nagla-live ako, tatlong cellphone yung gamit ko. Kasi tatlong cellphone naman yung ano ko eh, available. So itong dalawa at saka itong ginagamit ko mang vlog. So ito mga boss, sa isa kong account merong 12 na nag-check out. Ayan o. Ayan. 12 at sa isa kong account merong 31. So imagine mga boss, yung commission ko dyan sa isang product na yan is 14.80. 14.80. So times 31, 31 sa kabila, tapos dito sa kabila 12, 31, 32, 38, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 43. Times natin sa 43. So in just 2 hours mga boss, kumita ako ng 636 pesos mga boss. 2 hours lang po yan ha, 8 to 9 lang po na live yan. So mamaya magla-live ulit ako hanggang mamayang gabi na po yan. So sa gabi talaga sobrang daming nagche-check out. Yan. So ayun, sa mga gustong pasukin yung pagti-TikTok affiliate, Pwede naman siya sa lahat. Basta masipag ka lang mag-post ng video. Yan. Ang importante po, may 1,000 followers na yung ano mo, TikTok account mo para ma-activate yung yellow basket mo. Dahil pag walang 1,000 followers yan, hindi pa ma-activate yung yellow basket. Hindi ka pa makapaglagay ng product doon sa ano mo, doon sa yellow basket mo. O doon sa TikTok mo, wala ka pang ano, wala ka pang yellow basket. So hindi ka pa pwedeng maglagay ng product. Paabutin mo muna ng 1,000 followers. Yan. Meron naman kayong pwedeng gawin natin na kahit wala tayong 1,000 followers, ma-activate naman yung yellow basket natin. Pero ano, hindi ko na ituturo dito mga boss. Basta search na lang dito sa YouTube paano kumita sa TikTok affiliate kahit wala pang 1,000 followers. Maraming nagtuturo dyan kung paano gawin. Ayan. So sa akin kasi pinaabot ko ng 1,000 followers. Yun, na-activate yung yellow basket ko. Nakapaglagay ako ng mga product na yan, yung mga product na yan mga boss, para mabili ng mga customer ko ng mga sa pagla-live ko, sa pagpo-post ko ng video. So minsan nagpo-post din po ako ng video. Pag may duty po ako, gumagawa ako ng video sa umaga, ina-upload ko yan, nilalagay ko yung link ng product. Pag may bumili, boom, automatic may commission ka. Ayan. So sipag lang mga boss, malaking tulong po talaga siya mga boss. So ito, papakita ko sa inyo yung income ko mula nung October 1 hanggang ngayon. Hanggang ngayon na October 22. Yan. Papakita ko sa inyo mga boss. Para at least maging motivation sa inyo yan. Dito tayo sa commission. Sa isang account lang yan mga boss, ha? Hindi kasama yung isa at yung isa. Sa isang account lang muna para hindi kayo masyadong ma-excite. So ayan. Ayan o. Meron tayong 18,065 pesos. So imagine mo mga boss, from 1 to 22 meron na tayong 18,000 na kita dito sa pag-TikTok affiliate. Sa end of the month, sa 31, wi-withdrawin ko yan para ano man yung mangyari sa account natin, wala nang problema. Nasa bank account na natin yung pera. So ganun po siya mga boss. Ganun po siya ka ganda yung kitaan dito sa TikTok affiliate. Pwede mong i-full time. Pag full time, mas maganda. Kasi mas marami talaga mas malaki talaga yung possible na kikitain mo. Pag part-time lang, okay naman. Kung meron kang trabaho ngayon, hindi mo pa maiwan-iwan yung trabaho mo, i-part-time mo lang muna. Pag may free time ka, kagaya ng ginagawa ko, siyempre may pasok ako 7 to 4. Yan. Available ako sa gabi. Nagla-live po ako, nagsa-start ako ng 6 PM hanggang 10 PM na po yan. Din po ako nag-umpisa mag-live. So, kahit 2 oras na live lang, sobrang dami nang nag-check out niyan mga boss. Ayan. Kagabi nga, nag-live ako ng 2 oras, umabot po yung kabuuang check out ko sa total ng dalawang account ko ay 126 Create order lahat. So sa 2 oras lang gamit ang tatlong account na to, kumita ako ng kulang-kulang 2,000. O, diba mga boss? Ganun po siya kagaling. Ganun po siya katindi, mga boss. Basta sipagan lang natin, galingan lang natin kapag nagla-live selling tayo. Honest lang po tayo sa mga customer natin. Babalik at babalik yung mga customer natin, mga boss. Yun lang. Kasi mga boss, alam naman natin, real talk naman, na pagsahod lang talaga yung hinihintay natin, kulang talaga yan mga boss. Pangbayad lang yan ng bills, tubig, kuryente, pang araw-araw na pagkain. Pero siyempre hindi ka na makapag-save kahit papano. Lalo na pag isa ka lang nagtatrabaho, may isa kang anak, may isa kang asawa. <laughs> Di ba mga boss? Kulang talaga. So ito, buti na lang pumasok sa buhay ko itong TikTok affiliate. Kahit papano, gumaan-gaan yung ano natin, yung pakiramdam natin dahil may sobra na kahit papano. Kung susumahin yung sweldo ko sa trabaho ko, tapos yung kinikita ko dito sa TikTok affiliate, may isang buwan nga mga kakyo na sinuma ko yung tinotal ko lahat ng income ko sa trabaho at saka dito sa affiliate. Umabot po ng 37,000 yung kinita ko sa loob ng isang buwan, mga boss. So ganun po siya kagaling. At thank you kay Lord dahil na-discover natin to. At thank you rin sa TikTok sa pagbigay ng mga ganung opportunity na malaking tulong talaga. Yung iba may ginagawa nilang full time. So grabe talaga yung kinikita ng iba. So tayo, syempre mahal din natin yung trabaho natin ngayon dahil nung walang-wala po ako, ito yung nagbigay ng hanap buhay sa akin. Kaya hindi ko siya kayang iwan ng basta-basta. Kaya yung TikTok affiliate, ginagawa ko lang siyang pang part-time, 'di ba? Sa gabi lang, post ng post ng video, lagay ng link. Marami namang nagche-check out sa post lang. Sa live talaga mas marami. Yan. So yun mga boss, mga kakyo, kung gusto niyo pasukin ang TikTok affiliate, welcome na welcome kayo lahat. Walang pinipili si TikTok. Basta magaling ka lang, porsigido, masipag, pasok ka dito. Yan. So sana makatulong tong video na to. Mga boss, maraming salamat sa inyong panonood. Please like, comment, and subscribe.